Ang Skinwalker Ranch ay isang sikat na bukirin pagdating sa iba't ibang kwento ng mga dating nagmamay-ari nito na ginawa ng iba't ibang pelikula at dokumentaryo. Ang lugar na ito ay matatagpuan sa state ng Utah sa Amerika ay nababalot ng misteryo at kababalaghan dahil sa mga pangitain at mga katatakutan na nagaganap sa malawak na bukirin na ito. Tinawag din itong UFO Ranch dahil sa mga madalas na UFO sighting sa lugar na ito at mga hindi maipaliwanag na pangyayari tulad ng mga paranormal, mga multo, aswang, poltergeist at mga kakaibang nilalang na sinasabing namataan sa bukid na ito. Madalas namamatayan ng mga baka at mga alagang hayop ang mga dating namamahala sa lugar. Ang karaniwang nangyayari ay nakikita na lang nila na ang mga alagang baka na tila inalis ang lahat ng dugo sa katawan nito at labas ang mga laman loob at may misteryosong marka sa noo na kulay pula at hugis tatsulok. Dahil sa pagkalugi sa pagkamatay ng mga alagang baka sa hindi maipaliwanag na dahilan ay walang tumatagal na nagmamay-ari ng bukirin na ito. Simula noong 1994 hanggang 2016, may tatlong pamilya na ang nagmay-ari ng lupain na ito. Ngunit binebenta ito kalaunan dahil hindi na matiis ng mga nagmamay-ari ang mga kababalaghan at katatakutan sa lugar. Sa ngayon, ang ikaapat na nagmamay-ari or humahawak ng bukirin na ito ay isang kumpanya na nagsasagawa ng research kung bakit tampok ng kababalaghan, paranormal, ghost stories at UFO sightings ang bukirin na ito. Ang kumpanyang humahawak sa bukirin na ito ay binubuo ng mga scientists at mga researcher at sila ay ang nag-iimbestiga ng mga hindi maipaliwanag na nangyayari sa lugar. Ayon sa mga teorya ay ang bukirin na ito ay naging sentro ng kababalaghan ay dahil sinasabing ito ay portal or daanan ng mga espiritu, UFO at mga kakaibang nilalang.